Ito ay ganap tuwing unang linggo ng buwan. Ay di syempre maaga ang gising ng bebang nyo. Kailangan mauna akong maligo. Yan. Mm, bilis no. Pagkatapos ko syempre gumising, nagti muna ako bago maligo. Di ko na lang pinakita. Tapos after nun, yan, inasikaso ko ang alaga ko. Naasikaso ko na yan, napaliguan ko na siya. Kaya kailangan ko namang linisin muna. At ayokong aalis ng makalat ba yung bahay, yung mga may marka-marka. So, konting esponja-esponja. Yan, linis. O, di ba ang outfit ko ay pang-exercise? O, di ba exercise na yan? Nakaligo na ako niyan ha. O, di syempre, mega esponja pa rin. Kahit nakaligo na. Part of the, ano yan? Part of the game. <laughs> Part ng buhay. So, laging habol ang oras. Kasi nga yan, oh, ang bagal pa niya kumain. Di habang nagkumakain siya, esponja-esponja ko yung ibang part ng kusina kasi maraming buhok ko, buhok niya, ganon, tsaka alikabok. So, tinabi ko muna at mamaya yung sa may part niya, mamaya ko na lang ituloy. At habang naghihintay ako, yan, nagbihis na nga ako, nagbihis. Tiningnan ko kung pwede yung outfit ko sa waiter. At yan, oh, pwede naman itong jacket kong makapal. O, diba, nakaano naman ako. Naka sleeveless. Yan, at yan po ang aking ganap araw-araw tuwing dadalhin ko siya sa lamesa, tuwing ililipat ko siya doon sa upuan niya. Basta lagi yan, lahat ng kilos, kasama ako. Hihilahin, paupuin, lahat na. Aalalayan kahit meron naman siyang walker, kailangan pa rin nakalalay sa likod. Bigla-bigla yan bumubuwal patalikod. Diyos ko Lord, di ba? Ang liit pa naman. Ang gaan pa naman. So, yun na nga, ayan. Siyempre, pagtapos noon, nilinis ko na yung pinagkainan niya, breakfast niya. Hindi kasi ako sumasabay sa kanya at maaga yung breakfast niya. Tilang muna ako sa umaga na maaga pagkagising. After ko niyan, pagtungtong ng alas diyes, apple. Apple po ang aking breakfast. Mga kabebang, yan lang po ang breakfast ko everyday. Yeah, eat apple a day keeps the doctors away, sabi nga. So, yan ay aking routine araw-araw. Yan ang pinaka-breakfast ko. ten o'clock ng umaga. Pwedeng mapaaga ng konti, pwedeng malate. Depende kung anong oras ka nag-dinner o natapos ang dinner. Yon, may intermittent fasting kasi ako sa gabi. Ay, ang dami kong ganap, no? Ganun po, nakasanayan na. So, yun na nga, ito na. Larga na kami. Ang aming elevator ay disusi at hindi pwedeng hindi disusi.
O yan, andito na kami. Hindi ko naman kaya mag-video kaya ako'y nakaupo sa wheelchair. Yan, at naghintay at yun, natapos na. Larga na ulit pabalik. Siyempre dumaan kami sa bakery na paborito namin. Meron kami diyang favorite na tinapay, ano, yung almond bread, yun. So, every first Sunday, bumibili kami niyan. O, di masaya na naman ang alaga ko. Uuwi na. Yan. At gutom na gutom po. Kasi nga, sumala yung oras namin. Tumawag kasi magpe-pedicure at dinilayed yung oras namin kaya gutom, sumala ako sa oras ng kain. Kaya pagkarating nako, pasal na pasal, gutom na gutom. So yun lang po mga kabebang. After nyan, nasikaso ko na ulit ang alaga ko para naman siya ay pahigain. Yun lang, bye bye bye!